Tanong kung ang drone ay bawal, tayo po ay sasakay na ng aeroplano. Hindi po bawal ang drone. Yan. Philippine Airlines, no? Sakay na tayo. Solo lang tayo, solo. Solo lang tayo. Dala natin yung ating laptop, drone. Yun lang. Hindi po bawal, you know. Ayan. Kaya pala, ano? Sasakay na tayo, sasakay na. Oo, oo.
Boarding pass, please.
Boarding pass.
2147. Thank you. Welcome aboard.
Okay, hello. Ayan, sakay na tayo. Hello.
Your seat number?
Saan po kaya ito, ma'am?
54. Follow the number, sir.
Sige po, mausok. Hello, ma'am. 54, ma'am. Saan nga yan? Dulo, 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 dulo pa. Wala, Mike. Ah, lamig ka. Nakapagdala ng jacket.
Saan daw?
Eh, dulo, di kaya 54.
Wala tayong dalang jacket. Saan?
Yan?
Saan ka? Doon ka sa dulo? C.
4B. Yan, nakasakay na tayo ngayon dito. Window seat tayo, window seat. Yan, o. Maganda ang pwesto natin. Okay. Sasakay muna tayo ng airplane at mabanas na. Ang lamig, ang lamig. Haba ng bus, oh. Haba ng bus, oh.
Si Mami mo, Aiden.
Window seat. Ang ganda ng loob ng aeroplano. Haba. Nag-usok na din sa bus, oh. Nag-usok na din sa bus. Ang usok din sa bus, oh. Hindi na ako sasakay sa bus na rin. Mausok. Oh, mausok. Aba, kaganda ng konduktor din sa bus. Oh.